Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay nga YouTuber sa balat ng YouTube. Ako si Kabibig, maglabak-labak na tao with evidence. Eto na oh. Tapos na ako. Ikaw, bumoto ka na ba? Nako po! Raul Lambino, biktima ng dayaan? Ibang lumabas ng pangalan sa kanyang mga ibinoto. Nako po mga kabibig. Itong senatorial aspirant na si Raul Lambino ay talagang na-experience ang di umanong sabi ng iba, dinaya, dayaan, at kung ano-anong aberya sa counting machine. Paano na ito kabibig? Sabi ni Raul Lambino, bumoto ako kaninang alas siyete ng umaga, tinanggap naman ng machine yung balota, pero walang scanning at verification na nag-appear sa screen. At nang lumabas ang unang resibo ay blanco. Nako po, blanco ang unang resibong lumabas. Inulit ng B E I chairman ang pagprint ng resibo at may lumabas na mga ibang pangalan na hindi ko binoto, pati sarili ko, asawa ko, at iba pa. Inulit muli ang pagprint ng resibo, ganun pa rin. Naku po, iba ang lumabas ng mga pangalan sa resibo. Ibang mga pangalan ng kandidato na hindi ko binoto ang lumabas. At wala yung pangalan ko, asawa ko at iba pang kandidato na aking binoto. Hindi man perpekto at depektibo ang mga makin-, makina at tek-, teknolohiya na ginagamit, dapat pa rin tayong bumoto at umasa na tamang mga kandidato ang manalo sa halalan. Naku po, paano yan? Hindi, ano ba, hindi nakita yung scanning at verification nasa screen. Tapos print ang resibo. Iba ang nasa resibo. Di ba? Anong nangyari kabibig? O, eto ha, para sabihin natin hindi gawa-gawa ito. So, eto yung video na pinakita ni Raul Lambino, mga kabibig. Ito, share natin ha. <clears throat> O, ito oh. Ito ko oh. Tingnan nyo oh. Raul Lambino yan ha. <clears throat> O, yan. Nag-ano siya. Tawag dito. Nag-vote. Tapos ito yung video.
Angko, angko po. Insan kabebegtak, inulit dan ninengneng no anto yung poya resibo si Pimoyat sa nanay niya. Ko yung botos so sarili tan si asawa. Pantami antok nan asawak. Say chairman, si pay chairman yo. Sira. Okay. Tan may pirma. Oh, pirma nyo taro. Ta, piano, wala ebidensya si katotay Pimoya resibo.
Ano yan?
Nyawitan ta ki lay sobre, ta piano agyo nabalang. Alora.
<coughs>
Pinasama dito tayo, sir.
Paano yan, kabibig?
Yan.
Naku.
Okay. Thank you. Oh, ayan.
Give me minutes.
Okay. Oh, ito mga kababayan, ito yung resibong natanggap ko nung bumoto ako. Una, blanco, wala. Yung pangalawa, ito. Pangatlo, ito pa rin. Iba yung mga lumabas na mga pangalan doon sa binoto ko.
Oh.
So, iiwanan ko ito sa B E I.
Ano, paano? Hala.
Pakanta kayo sa satan, bahala na kayo
Hala, paano yan? Three times na. Tatlong resibo, mali-mali ang lumabas. So kung ikaw yung botante, natural, hindi ka ma-, maano ba, parang ano to, dinaya ako? Ano nangyari, machine? Comelec, sumagot kayo, o si Lambino na biktima, o. Paano yan? <laughs> Diba?
dyan. Anong gagawin dyan? Basta magtiwala kita pa. Gano'n tan, aliwan perfecto tayo machine. Ayos na pala.
Hala ka mga kabibig. Paano yan? So eto ang mga ano ba, ito yung mga komento ng ating mga netizen. Ito, oh. <clears throat> Totoo yan. Kaya nakakaawa ang mga taong bayan na naghihirap pumila sa gitna ng kainitan para lang makaboto. Totoo kaya yan? Kandidato ka, parang may script na pag natalo ka, dinaya na mindsetting. O, yan ang sabi ng isang netizen from Johanes Bisain Lorio. Ito pa. Kung ganon, useless ang election ng Pilipinas, dayaan is real. Te, mismo sila naka-experience o mga kandidato. So how do we able to, to show to the world na talagang walang dayaan di umano? Attorney, baka makasuhan kayo ng pic na ito. I'm just concerned citizen. Sabi ni Gio Boro. Bakit kasuhan? Baka kasi malalaman na ang dayaan. Karapatan natin din, hindi lang po siya, kundi halos lahat po. Paano na yan? Dokumento lang nyo ang at kasuhan ang COMELEC. Ano ko, paano yan mga kabibig? Oh. Yan ang post ni ano ha, ni Raul Lambino, na talagang na-worry siya. Kasi ano, um, three times nang ipinalabas na resibo, eh, Ganon. Yung mga iboboto niya, wala doon. So ano bang maging, ano ba, ano bang maging uh, reaction ng COMELEC nito na itong senatorial aspirant na si Raul Lambino ay biktima ng dayaan? Hindi naman dayaan kasi pumunta siya doon, bumoto, of course, iboboto yung sarili niya, pero ang lumabas sa machine, sa resibo, wala sa, sa, sa mga binoto niya. So, dayaan ba yon? Or depektibo lang ang machine? Or ano kaya ang maging official statement ng COMELEC nito? Naku, mga ilang buwan ba or taon ba ang pagpe-prepare ng COMELEC? Pero ganun pa rin. Every, every botohan, no, may mga itong pa rin pangyayari mga kabibig na parang nakakagulat na akala natin ay one hundred percent ready na ang, ang, ang mga machines at walang depekto at talagang ano ba, smooth sailing ang pagboto at pag-release ng mga resibo. Pero ako, bumoto, nakita ko naman na lahat ng binoto ko ay sa resibo, yun po talaga ang lumabas. Kayo mga kabibig, ano ang yung experience now? <clears throat> Yung mga bumoto ngayon, I'm sure marami na ang nakaboto. Tiningnan nyo ba yung resibo? Kasi kailangan mong tingnan yung resibo kung tama ba yung mga pangalan na, na nakalista doon sa mga binoto mo. Kaya nga, baka hindi, baka, para hindi kayo matulad ni um, Raul Lambino na upon checking, iba na. <clears throat> Iba na ang lumabas. Ibang mga pangalan na. Shocking revelation ni Raul Lambino, <clears throat> mga kabibig. So, ano kaya mga kabibig, no? Nung nangyari, oy, talagang uh, madaming mga aberya ngayon mga kabibig. <clears throat> So, eto kabibig, oh, may ipapakita din akong video.